Dito tayo sa taas. O sige, mag-video kami.
Yan na yung sayo. Ang ganda dito guys sa ano, sa park na to. Ang luwang-luwang, ayan. Napuntahan ko na rin sa personal. Ayan guys, 'di ba? Yan, ang daming punong kahoy dito. Tas, ang sarap dito kasi malilim siya. Ayan, 'di ba? Ayan. Ganda. Akyat tayo. Ayan guys. 'Di ba? Ayan guys. Dami. Daming punong kahoy oh. Diba? Napaka-presko ayan. Paakyat ako. Video video. Ayan na yung kasama kong ano, gala.
Ako ba ilalagay ito dito?
Ano gagawin mo?